BARMM Police Regional Director nagpalabas ng pahayag at paglilinaw sa napaulat na background check ng P N P sa local media persons. Nalulungkot si BARMM Police Regional Director Brigadier General Jason De Guzman kung ang bagay na ito ay nagdulot ng pangamba, pag-alala, abala o maling impresyon na dulot ng naturang aksyon. Nilinaw rin niya na walang intensyon na manakot, mag-profile o magduda sa mga kasapi ng media ang kanyang tanggapan. Ang hiningi lang dapat ay ang pangalan ng media person, media outlet, at ang contact numbers. Hindi na kailangan pang hanapan ng police clearance, barangay clearance at kung ano-ano pang hinihingi. Nangamba ang ilang mga media persons dahil sa bahay nila nagtungo ang kanyang mang- o ang mga nakasibilyang pulis. Agad na inatasan ni De Guzman ang P N P na itigil ang ganitong gawain. Una rito, nagpalabas ng pahayag ang Pro-Bar Press Corps na pinamumunuan ni multimedia journalist Ferdinand Cabrera sa information gathering ng Police Intelligence Unit sa mga kasapi ng Press Corps. Personal na nagsorry si Brigadier De Guzman sa pangyayari.